Hi mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong clients. Client, tara, mabash na po tayo sa aton nga pagbigkas, client. Client! Pasensya mga kalugit, minsan kasi lalabas talaga yung pagkailonggo ko, ha. Sa mga basher ko dyan, I love you. Ay mga kalugit, shout out everyone. Yung customer natin is madikit po ang kanyang kuko dito sa gilid. Kailangan po natin tanggalin. Ayan, nag-gel po ako, anong oras na? Mag-aalas 10 na mga kalugit. Nandito po ako sa salon dahil daming customer ngayon. So mga kalugit, punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes, Mintal, Davao City Street na mga kalugit sa guard house. So may kuko dito nakabaon mga kalugit, oh. May tsaka panbabo. I-cut natin dito mga kalugit. Matagal na hindi nakapaglinis si madam. Sa itong puso ko. Ayan, mga kalugit, pasensya kung minsan makulit ang video ko kasi yung paa ng client kasi mga kalugit is magalaw. Yun. Sige, bye. Pila na daw?
Ano ka? Kaduha. Kaduha sa kada last.
Dugaya lang doon, mas nice na. Asa ka sa Japan, dam?
Ah, kuan ako, bisita lang sa Osaka.
Nindot ito, no?
Oo, super. Especially sa Namba. Nakadagan ng foods dito.
Ano juga patay-patay ko. <clears throat> Pero init gyapon.
Kaysa magilok gid kayo no.
Lalom kay sa gilid mo. Laki. Ayan mga kalugit. Sa mga pinalangga ko nga mga basher, mahal na mahal ko po kayo ha. Normal lang yan mga kalugit na mag ano kayo mag-comment kasi sa inyo naman yan. So dito naman tayo mga kalugit sa kabila. May. Lisa May. May mga kalugit, oh. Picturean natin muna para mayroon tayo thumbnail mga kalugit. Okay na. Daming nakabaon na mga grasya sa kuko ni Madam. Mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Kailangan nyo palagi mag-appointment dahil sobrang busy ni Mr. Ingrown. Minsan nga sa sobrang busy, pinapaulit-ulit niya ng video niya dahil hindi ako makapag-vlog dahil mayroon akong reband. Minsan, meron po akong reband mga kalugit at saka mga kalugit, kailangan practical tayo sa buhay, Chares. May business ka, Dam?
Wala. Trabaho
Sabi ko may business ka, kay shout out ikaw. Ayan, minsan mga kalugit, magalaw-galaw yung kamera ko dahil sa client po natin. Kuko ni Madam, akala mo parang wala, pero meron. Sakit, Dam.
Gamay.
Kung sakit, Dam, sipaa lang ang pusher, ha. Once hindi matanggal siya mga kalugit, ikat muna natin kunti dito sa gilid. Para matanggal yung
Paggaling.
sakit, Dam.
Gamay.
Ayan, oh, dry skin, oh, lucky.
<laughs> Oh, last October pa.
Ay, no, October ka pa naglinis, Ginoo.
Dire.
Mga kalugit, ang linis ni Madam mga kalugit is October pa daw. So, malapit na ang New Year. Wala pa dyan naka... May mga tao talaga mga kalugit, no, na hindi nila ma-appreciate lahat ng bagay kung anong pinapakita mo sa kanila, mga kung ano ang tulong sa kanila, hindi pa rin nila ma-appreciate. Pero tinitingnan nila yung mga kamalian mo, hindi yung tama. May mga ganun talaga at sabihan ka pa na kakarmahin ka, pero wala ka naman ginawa, bakit kakarmahin ka? So ganun talaga ang buhay mga kalugit. Once na hindi mo mabigay yung pangangailangan nila, sasabihan ka na agad nila ng ganon, di ba? So kung ako sa inyo mga kalugit, in case emergency, meron kayong mga problema, huwag kayong hihingi ng problema sa mga kung sino man dyan. Kasi pagdating kasi ng panahon mga kalugit, sisingilin ka talaga nila once na wala kang maitulong at lalo na kung umasa sila sa inyo. Diyos ko, huwag nyo sanayin yung mga taong nakapaligid sa inyo dahil kung once na sanayin nyo at wala na kayong mabigay sa kanila, kayo ang mali. Diba? Tandaan nyo mga kalugit.
Hindi masama tutulong ng tao, pero isipin nyo, kung sobra-sobrang tulong nyo ay masama yan. Minsan, bigyan nyo din ang sarili nyo ng damot. Ako, swerte ako. Kahit sa kapatid, wala ako humihingi ng tulong. Kasi alam ko sa sarili ko, pagdating ng panahon, once na hindi mo sila mabigyan, magagalit yan. Maraming sumbat. Pero kung hindi ka hingi, wala silang masabi. Hayaan mo yung mga taong hindi nila ma-appreciate lahat ng bagay na kung ano ang tinulong mo. Kasi may mga taong talaga mga inggitera. Kagaya lang yan ng kuko. Once na hindi mo matanggalan ng ingrown maayos, mamaga-mamaga talaga yan. So ayan, ganda ng kuko ni Madam Auring. May punas yung pila na, Dam?
Kani.
Lima.
Lampas na.
Okay lang, mas nice. Kaya pa.
Ah, okay pa na.
Mas nindot gani na kay para ano. Mga kalugit, sa mga ano dyan, sa mga single, ako na kontakin nyo. So mga kalugit, huwag nyo po kalimutan i-like and share, pindot the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye.